Nagsimula na ang magpakalat hindi lamang ng mga pulis kundi maging ng sundalo at coast guard para sa kauna-unahang barangay at sangguniang elections na masasaksihan ng bansa makalipas ang limang taon. Dumami pa kasi ang mga lugar na may mga insidente ng karahasan dahil sa tensyong politikal. Magbabalita si Mon Gualvez.
Bangkay na ng abutan ng kanyang pamilya sa ospital ang kumakandidatong barangay captain sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Kagagaling lamang ni Arnel Adolfo Flormata sa meeting de avance ng pagbabarilin sa loob ng sasakyan linggo ng gabi. Dahil sa nangyari, posibleng ituring ng Comelec Aguilar na area of concern ang Barangay Bayawas. Sa Cordillera, nasa tatlong daang sundalo at mga pulis na nakatakdang ipadala. Isandaan dito, ibabato lahat sa Abra. Dito sa Abra, naitala ang mga nagbibitiw na kandidato at election volunteers. Bukod naman sa Negros Oriental, isinailalim na rin sa Comelec control ang bayan ng Libon sa Albay.
Uh, dahil nga sa pangyayari noong uh, Agosto na kung saan may nagbuwis ng buhay na isang kandidatong barangay chairman at isang uh, kagawad incumbent na mag, isang buwan, isang linggo lang ang pagitan ng kanilang pagkamatay at dahil din sa presensya ng private uh, armed groups.
Sa ilalim ng Comelec control, ang poll body muna ang magmamando sa mga lugar na may matinding iringang politikal na nauuwi sa karahasan kung saan nasasangkot na rin ng mga private armed group o mga terorista. Sa iba pang bahagi ng Bicol Region, dumami ang mga nasa ilalim ng tinatawag na red category. Pero pinakamarami pa rin ang nasa red category sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na mahigit isandaang barangay agad ang nadagdag mula sa nakalipas na buwan. Sa buong Pilipinas, pumalo na sa three hundred sixty-one ang nasa red category mula sa two hundred forty-two lamang nung nakaraang buwan. Sa red category, may seryosong banta rin pero may papaubaya pa naman muna ng Comelec sa security forces sa lugar. Sa kabila niyan, nilinaw ng P N P na wala silang seryosong bantang natatanggap.
Uh, wala namang nabago. Uh, uh, that's why uh, yung deployment natin ng uh, personnel. Uh, likewise, uh, we are coordinating with the A F P na for the deployment of additional forces sa BARMM. Uh,
Pero sabi nga ng Comelec, posibleng maging mas tensyonadong sitwasyon habang papalapit ang halalan sa Lunes. Kaya kahapon, sinimulan ng i-deploy hindi lamang mga pulis, kundi pati mga sundalo, Philippine Coast Guard at Department of Educational Personnel na magsisilbi sa barangay at S K elections. Sabi ng Comelec, base sa kasalukuyang bilang ng kanilang hanay, sapat na raw na magkaroon ng isang pulis at isang A F P personnel sa kada polling precinct. Ang layo o distansya nga nila dapat nasa halos limampung metro mula sa lugar ng mismong botohan. Bagay na madaragdagan lang daw, lalo sa mga lugar na may tuturing na red category bilang areas of concern. Isa pang pinangangambahan ng Comelec ang sunod-sunod na hacking sa mga website ng pamahalaan. Dahil dyan, sinuspindi rin muna ang paglabas sa online precinct finder kung saan mas madali sana makikita ng nasa siyam na dalawang milyong botante kung saan sila boboto.
Hinihintay namin ang go signal ng D I C T.
Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.